Ah, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga Katongs T V. Yan, shoutout po sa inyong lahat. At yan, sa magandang morning. Anong araw ngayon? Friday. Friday po tayo ngayon. At nag-i-spray nga po si Ped at saka si Bato. Bali, dalawang power spray na ginagamit natin dito. So, nag-spray sila ng Sepina pang white flies at saka hinahaluan natin ng Apsa. Ito, all purpose po itong Apsa na ito. Kahit saan, kahit sa pandamo, pang insekto, pang foliar, o pang fungicide. Parang pinakakano ito eh, sticker. So, ito ang talagang kanyan. Uh, ini-spray natin, Sepina pang white flies. Pang talong po talaga ito mga katongs. Ah, ngayon, kahapon nga po, ah, nung pagdating ko rito, yun, nag-unbox lang tayo ng mga bago nating gamit. After nun, hindi na ako nakapag-vlog. Pero nag-grass cutter po kami ni Bato dito sa talong, tsaka si Bato dun sa siling Taiwan. So nayari na ni Bato yung sa may siling Taiwan. Dito naman siya sa kamatis. Ilan tudling na? Ha? Eto, natapos mo na ta?
Dito.
Gaano pa karaluwang?
Hindi ka na kalahati.
Ha?
Kalahati.
Kalate.
Ito din eh, sa lamang ka.
Kab kabiyak?
Oo.
Siped, okay na yung ano yun.
Oo,
Uh, kahapon din, nag-spray ako ng ano, ng nag-spray din po ako kahapon ng pandamo dito sa may ating talong na maliliit dito. Spray namin to ng interline para hindi na kumapal yung damo. Pero ayan na nga po yung ating talong dito at maganda naman, mahabol. Ayan, marami din nagiging sanga. So yun nga lang, kuha natin sa patabato, hindi ka mukha nung isa sa may kabila. Ito, kumbaga nakakakuha na tayo dito. Tatlong pataba, apat na, tatlo. So ayan, ngayon pa lang umano yung, ngayon pa lang bumubulas ng maganda.
So inisprayan ko nga to para hindi na kumapal yung damo. Hanggang maliliit, matipid sa pandamo yan. At bago para kwan, pagka namatay yung damo, pakakapit ko, pasasabog ko na yung ano, yung organic. Tapos yun, tata, ihaluin natin ng araro. So yan mga katongs, at uh, ilang tudling na lang, bali ito na lang dalawang tudling na ito. Bukod yung binobomba nila na yun, ay yari na rin sila. Pagkayari, ah, uh, papataba naman kami sa sa siling Taiwan tsaka sa siling panigang. Tapos yung dalawang arawan, ayun, nandun sa Taiwan, dinubunutan yung ano, yung puno. Bali kwan lang na, konti na lang yun eh. Apat na tudling na lang, niyayari na nila para ako bagay, kahit na hindi, kahit na nagdadamo sila doon, papataba naman kami. Tatlo naman kami papataba. Tapos sinasabayan ko rin ng patubig to mga katongs. Yan. Napatubigan natin to para at least eh mano yung ano niya, yung kasi kahapon medyo malungkot na yung dahon niya sa baba. Mainit. Kaya lang umulan naman kahapon, bagya lang. Siyempre hindi naman tatagos sa ilalim yun eh. Yo mga katongs, tapos na nga po sila mag-spray ng Sipina. At so ako, ako nagpapatubig. Uh, sinimulan doon, pababa, andito na. Uh, matatapos one, two, three, apat na butas na lang. Ang resulta ng kanilang binomba, maraming namatay. Maraming namatay ng white flies. Ayan po.
Yan, yung mga puti-puti na yan, oh. Ang dami, oh. Naagos. May mga ilan-ilan sigurong buhay, hindi naman one hundred percent na ma-wash out talaga yung kanayan white flies. Pero mainam yung nabawasan. Ah, uh, yun, ulitin natin to mga katong sa makalawa pagkayaring pumitas. So, yan oh. Ganda na yung ano, daing namatay. At syempre, ayan, patuloy tayo sa pagpapatubig. Ayan yung kapalang bunga oh, ng mga talong. Mga maliliit na ganito, marami. Yeah, eh dukdok mo papunta ron. Pinahihila ko yung mga mga lona, ay mga hose. Kasi mayayari na ako dito sa unang block sa talong. Pangalawa naman ang tututukan ko. Sila uh, bato. Magpapataba doon sa siling Taiwan, tapos sa siling panigang. So hanggang maandar yung kan, kasi titimplahan ko naman yung kan, yung drum ng pataba. Doon sila kukuha. Pagka kan, so dito na natin itututok yung tubig. So okay na. Puno na to. Ito kasi mataas eh. Paakyatin ko ron.
Ha? Tapos na nga po silang mag-spray dito kanina. At susuba ron? Ha? Susuba doon? Ha? Ay, yes. Kuha ang pataba. Yung Unique sixteen na basa ron. Ay, yung bukas.
Nasaan?
Nandun sa gilid ng siya. May Unique sixteen dun eh. Haluan mo ng pataba mo to. Ito medyo mahina itong dalawa na ito. Kahit hanggang dito lang. Silong naman to eh. Na.
Unit sixteen.
Oo. Ha?
Tsaka,
Unique sixteen. Tsaka calcium nitrate. Nagtakal ka ng isang calcium nitrate, tatlong Unique sixteen. Kasya na dito siguro. Tapos, andun, yung puti rin dun.
saan nakalagay yung calcium?
Magkatabi lang yun, yung parehas bukas, bukas nun. Sige, turo ko sa'yo. Ah, ayan. Bubudbud mo dito sa kada tapat ng puno. Yung isang daot mo, tatlong puno. Na. Uh, bubudburan ko to kasi ito medyo mahina. Itong dalawang kan nito, dayos. Pero maraming bunga to. Ayun oh. Ay. <clears throat> At nandito nga po pala sila Boss Jay kasama yung mga kaibigan niya. So may inutos si Boss. May dala silang mga tubo tsaka solar solar light. At uh, doon ilalagay sa dulo para daw maliwanag. Kanino to? Kanila. Ito, ito yung ano, pataba.
Hindi, ganyan eh. Ito, ito. Ito. Tsaka ito. Yan. Ito, tsaka yan. Takal ka ng isang tabo nito. Tsaka tatlong tabo nito. Paghaluin mo. Ngayon, ibudbud mo ron, ano.
Sa tapat ng puno.
Dadagdagan mo sa puno. Oo, oh, Oo.
Sa baba ng plastic.
Oo. Na.
Ah.
Boss. <clears throat> Boss. Tara dito, boss.
Ay!
Boss.
Punta na kami sa ano.
Ha?
Punta na kami sa trabaho.
Yan o. Ito sila, uh, Boss Ajong. Shout out kay Boss Ajong.
Shout out, shout out.
Pinadala, uh, pinapunta ni Boss. Ano ba gagawin dito, boss?
Yung ano, yung solar, lalagyan natin sa...
Ayun yung tubong dala. Eh, shout out kay Boss.
Ah. Ito.
Doon yung nakasabi ulit, boss. Diyan.
Ha?
Kakabit nyo na dyan.
Oo. Dun sa...
Tsaka bubuhatin buwa.
Oo, buo. Pero anong gumagawa? Si...
Shout out kay Boss Bokak.
Ito yung isa.
And kay Boss Pido.
Pido. Oo, magkakabit na ng kontador.
Tapos kay Boss Jay.
Oo. Ay, kontador, ano, magkakabit kami ng...
Ah, bigay na lang tayo yung ganyan niya sa'yo. Bigay na lang.
Ah?
Tira na yung sa'yo eh.
Oo, yung
Hmm.
Ahan?
GoPro.
Meron akong ganyan eh.
Pro.
Meron?
Oo. Kaya lang ano, yung ano lang, ah, S J Cam.
Anong tatak? Ah, S J Cam.
Pwede na yun. Pwede na yun. Gusto mo yun.
Oh.
O yun. Jong, dala na, Jong.
S J Cam, ano,
Street light. Bakit? Iba yung isa, ano, boss?
Ha?
Iba. Yun.
Anong iba? Hindi, pare-pares lang yan.
Yung isa. Ha?
Pare-pares lang yan, Jong.
hindi.
Hindi, iba yun.
five hundred watts eh.
five hundred watts to.
five hundred.
Nakabukod yung panel, ano?
Maliwanag na rin to.
Ha?
Washer mo pera. Alagang washer, tita.
Ha?
Kapalo ko kanina eh. Diyan pa sila kami itong kauna
Kaya magkano yung ganito, boss?
Nasili mo ko din anak mo tang
washer ni.
Hindi ko alam magkano.
washer.
Ha?
Biya mo kaya?
Anong gunting?
Eh, magkano raw yan?
Alin? two five isa yan.
two five?
Yun ano, four thousand. Yung malaki. three hundred watts to. five hundred watts to.
Ay, ito yung gunting.
Papa, shoutout mo pala si ano, kung meron siyang gusto niyang shoutout.
Wala.
Si Boss Pito.
Si Boss, ano, Randy, kung sino siyang gusto niyang shoutout.
Okay lang, okay lang.
Ah.
Yan, ninong bro mo shoutout.
Shout out kay Boss po, uh, J J.
<laughs>
Sige na, huwag ka na mahiya, shoutout mo na.
Ah. <laughs>
Si Bokak, baka may...
Shout out sa iyo. Yung mo frame.
Yun, meron tayong isang GoPro.
Frame frame.
Bibigay ni Boss Sajong.
Isang camera.
Oo.
Malupitang vlogger.
Oo, bibigyan ka niya.
Hindi man eh.
Saan galing?
Papaw, ano? Papaw.
Ah, ano may bato, Jong?
Pag-ride, pag-ride na yun, pag-ride.
Na? Matagal na yun sa akin. Eh.
Ah.
Oo, mm.
Di mo ginagamit.
Nag-ride
Di na, ay, bigay na lang sa'yo daw. Kailan? Ay, hindi, bigay na sa akin bukas.
Oh, bukas.
Bukas.
Kaya mamaya nga, tapos bukas, dalhin ko.
Mm.
Mm.
Oh, mga mga tingin.
Da, da, da.
Uh, um.
Diyan balok na pala kaya niya. Ano pwede na.
Hindi, lagi yan nga kay ang bong.
Ay! Ay!
You know?
Ang kombong.
Ay! Ah.
Buldet.
Alin mo kay?
Ah, tracking mo.
Hmm.
Oh, masira ito. Eh, eh.
Nananan me. Nananan me. To, to, to.
Tingnan siya, kalam, dagulo na lang.
Ala ka oras ang paswak lang yan.
Ah.
Hmm. Ba, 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 ba. Abanti, ay, may gobraya pala yan, be.
Si Papayam! Shout out mo!
Papayam?
Oo.
Shout out W R M.
Ah, J T V!
J T V?
Oo.
Ah, J T V Goldam.
Ah!
Ah.
<laughs>
<laughs>
Ah.
J T V.
Gold, ano.
Ah.
Sino yung washer? Doon po kaputo. Gold ang pugo.
Set na rin ang igsigang ka talaga.
Mm.
Ay.
Dalo, dal, dalawang ulo.
Dalawang ulong baboy yun.
Aboy,
Dalawang ulong baboy yun.
Sigang na masarap.
Mm.
Takbo tapin yan.
Iikot.
Ah, kailangan may goma.
Oo, para di gano'n. Mga panalik racket.
Hmm.
Ay!
Rocket, rocket.
Iikot.
Promote mo yung Samji niya.
Hmm.
Samji?
R M Samji.
R M, R M, Samji.
R M.
R M Samji?
Oo, siya, siya yung owner.
Hmm.
Siya yung may-ari.
Saan?
Doon sa Barangay Camachiles.
Umanap ko ng pinakamayaman na tao sa
Hmm.
Ano yung ano niya?
Matilas yan.
Black. Pati kaya kiting kain na?
Tong.
Ah, YouTube.
YouTube.
Tong T V.
Samji.
Mm.
R M Samji Store.
R M.
R M Samji.
Korean Samji Store.
Oh.
Mm.
Ah, may store siya nun.
Koreano yan, oh.
Oh.
Manager na sa Pelco.
Maraming bumibili sa kanya.
Ah. Ah.
Oo.
Okay, fine.
Nakabili ng dalawang sasakyan to.
Manager na sa Pelco, may R M Sanji pa.
Hmm.
Mhm.
Ang tali mo lang, bugok ka, tsura na, bugok. Hindi ka kapataka na kapambatol.
Ba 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 ba. R M Sanji.
Ano mo yung gunting, oh?
Nanyo.
Eh, sample lang mo yung
R M Samji. Rodel Michelo Magsino.
R M.
Saan located dyan?
Ta, ano niya located?
Kamachiles, Propono.
Camachi. Ah, Barangay Camachiles.
Doon kila, ah, barangay ko.
Puro uno. Nadaanan natin yun?
Oo. Oh, malapit lang kay boss.
Oh, oh, dadaan, lagi natin daanan.
Hmm.
Malapit lang to.
Tabi-tabi lang kami. Doon sa basketball court, harapan.
Tapat.